Guys, may nagpunta sa akin dito. Bibigyan daw ako ng kutsinta. Siya daw yung dati kong nabigyan. Ayun, oh. Oh, salamat, sir, ah. Hindi na kita matandaan.
twenty twenty-one po. Sahod niyo po sa YouTube yun na pinamahagi niyo po sa mga ano. Hindi ko po makalimutan yun na blessing na dumating sa akin.
Oh, grabe. Oh, tol, salamat, ah. Oh, wait lang, wait lang. May bibigyan ako sa'yo. Natutuwa ako kasi bibihira tong ganito, eh. Bumabalik na nagpapasalamat kasi.
Minsan lang, minsan ko lang po, ngayon ko lang po talaga na nakitang bukas to kaya po ako pumasok.
Ah, ah, sige, sige. Wait lang, ah. Guys, may nagpunta sa akin dito. Bibigyan daw ako ng kutsinta. Siya daw yung dati kong nabigyan. Ewan, parang tatanungin natin. Kumukuha siya ng kutsinta, eh. Tingnan niyo. Ayun, oh. Oh. Yun! Oh, salamat, sir, ah. Sir, pwede ko bang, pwede ko bang malaman?
Thank you po, Boss Jay.
Kasi bibihira tong ganito eh, na may bumabalik na ganito. Hindi na kita matandaan. Ano yung sinasabi mo?
Apa.
Kailan yon?
twenty twenty-one po, nag, yung sahod niyo po sa YouTube yun na pinamahagi niyo po sa mga ano.
Ah, sumahod ako sa YouTube, tapos isa ka sa nabigyan ko.
Apa.
Ay, pura. Tapos, anong, anong trabaho mo nun?
Nakakarit, nakakariton po ako ng ganyan po, nagpuputo po ako.
Ah, tapos, tapos nalaman dito ako. So, kuma-
Mm, nalaman ko po na inyo po itong Apo.
Shop. Ah, wala pa ako nito nun eh, no?
Apo.
Oh, si Tro, ano pangalan mo, sir?
Kenneth po.
Si Sir Kenneth, dati daw, siya yung isa kong nabigyan na, yung pinamigay ko yung sahod ko sa YouTube, tapos isa siya sa nabigyan ko.
Apo. Sa bless po. Apo.
Sa, di ba? So ngayon, ang nangyari kasi, na andito ako sa store, pumasok siya, sabi niya gusto niya lang akong bigyan nito dahil parang, di ba, binalik mo lang, oh, di ba?
Apo.
Kasi nagtit...
Hindi ko, hindi ko po makalimutan yun na blessing na dumating sa akin.
Ah, simula nung araw na yon. Oh, grabe. Oh, tol, salamat ah. Teka lang, hindi pa ako dyan natatapos. Okay, bibigyan kita ng jersey ko. Okay lang? Tsaka ako ka-plus.
Apo. Salamat po.
Ah, <laughs> tara, tara.
Okay lang po.
Ah, oo, okay, wait lang, wait lang. May bibigay ako sa'yo. Natutuwa ako kasi bibihira tong ganito eh, yung bumabalik na nagpapasalamat kasi.
Minsan lang, minsan ko lang po, ngayon ko lang po talaga na nakitang bukas to kaya po ako pumasok.
Ah, ah, sige, sige, wait lang ah. Bibigyan kita ng jersey kasi mainit, no?
Thank you po, Boss Jay. Maraming salamat po ulit, Boss Jay.
<laughs> Oh, eh, wait lang, wait lang. Diyan ka lang. Bibigyan kita ng jersey ko. Nakakatuwa yung ganyan. Yung mga sinasabi kong solid.
Salamat po, Boss Jay.
Oo, oh, para sa'yo yan, brother. Ito, ito t-shirt.
Po, Boss Jay.
Ayan, oh, ito, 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 ito. Palitan mo yan. Oh, ayan, oh, di ba? Uy, solid, oh. Nakakatuwa. <laughs> Di ba?
Salamat po, Boss Jay.
Naalala niyo tayo, di ba?
Maraming salamat po.
Oo. Siyempre, brother. Oh, yun yung cart niya, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Sipag, oh. Oh, sukat mo to, brother. Sa'yo na rin. Oh, di ba? Suot mo nga.
Bigay lang po, Boss Jay.
Suot mo, suot mo kaya.
Oh, sa'yo yan. Oh, ito sa'yo rin to. Pa siya eh.
September twenty-six po yun eh. twenty twenty-one po eh.
Oh.
Yung Boss Jay.
Oh, sakto lang, no?
Apo.
Oh, sakto lang. Kasi may t-shirt ka pa.
Salamat po.
Oh, di ba? Oh, tapos ito, sa'yo na din to, brother.
Salamat po, Boss.
Wala yan. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo kasi maganda yung ginawa mo.
Apo.
Ah, okay. Ingat ka, brother, ha. Salamat, ha.
Araw-araw po ako.
<laughs> Salamat, brother, ha.
Salamat po. Maraming salamat po, Boss Jay.
<laughs> Thank you. Ingat, ingat. So, nakakatuwa dahil may mga ganong, mga ganon na hindi ko na talaga tanda eh kasi sobrang dami talaga na ano. Eh, lagi daw sarado to. Kasi ten kami nagbubukas eh. So, ngayon kasi napaaga kami, nine. So, ayun nga. Eh, nakita ko, nakita niyo siguro yung mga motor ko roon. So, ayun, nagparang nagpasalamat lang siya dahil simula daw nung binigyan natin siya ng blessing noon, nagsunod-sunod daw yung blessing niya. Di ba?
Ingat, brother. Salamat.